Hello, hello everyone. Good morning. What's up sa ating lahat? Ayan, papunta akong supermarket. Ayan, naglakad lang ako guys. Ayan. Malapit na ako. Ayan. Medyo malamig pero hindi naman masyadong malamig. Kayang-kaya pa ng balat yung lamig. Oo. Ang daming sasakyan. Ayan, so mag-ingat-ingat sa pagtawid. Nagdala naman ako ng jacket pero hindi ko sinuot kasi hindi naman malamig. Hello. Ayan, malapit na ako sa malaking grocery store. Actually guys, magpadala ako ng pera ngayon para sa pamilya kasi nag-aantay na doon. Kaya ayan, naglakad lang ako papuntang padala ng pera. Ayan. Sa ano lang yan? Sa computer. Computer lang. Transfast lang ba? Ayan. Ayan. Ayan, pasok na ako. Pero tanungin ko muna kung magkano ba yung palitan. Lumiit kasi. Ay, ayan. Ewan ko ba kung bukas. Ayan, ang ganda ng mga flowers. Ayun. Ayan, oh. Ewan ko kung bukas yan. Parang walang tao. Wala yung nagbabantay. Ayan. Hello, brother. Dito yung padala. May bibili na naman ako dito. Ayan. Tingin-tingin muna tayo dito. Uy, ano yun? Sarap ng mga chocolates. Oh. Saan yung bibili? Bili tayo ng... Ay, kuha muna ako pala ng ano, yung lalagyan.
Bili tayo ng ano ko. Ayan, mga colors ang hair. Ayan, kung gusto nyo. Anong oras na? Sana kaya yung ano? Bili tayo ng cream silk natin. Ayan. Is my favorite. Ayan. At bili tayo dito ng noodles natin. Ayan, fry.
أنا مش طالع عليه بس حاول عليه يا خالد.
Ano ba?
يلا روح.
Yan guys, pauwi na ako. Tapos na ako magpadala ng pera. Tapos yun ang views na. Ayan, tawid lang po tayo dyan. Ayun. Yan yung view natin. Pauwi na sa bahay. Tapos na yung obligasyon natin sa pamilya para magpadala ng pera. Ayan, ganda ng ano, parang park, ano ba? Ayan, papuntang bahay na yan. Going home! So, ayan guys, pauwi na ako ng bahay. Ayan. Ayan, papasok na ako sa tinitirhan namin. Ayan. Ayan. Hello guys, pauwi na ako. Andito na ako sa bahay. Thanks for watching. I love you all and God bless us all. God bless us all. Bye bye. Thanks for watching. Love you all.